Sila pa ng oras para maiayos yung kwento na mapaganda naman yung image ng mga ibang karakter.
Ipinatawag ng Bureau of Corrections ang producers ng top trending series na FPJ's Batang Quiapo hinggil sa mga eksena ng Batang Quiapo na nasa presinto. Dahil naman dito ay agad na nakipagpulong ang lead actor at director ng nasabing palabas na si Coco Martin. Kasama nga ni Coco ang aktor na si Mark Lapid at ABS-CBN Chief Operating Officer na si Cory Vidanes. Sinalubong naman sila ni Bucor Director General Gregorio Pio Catapang Jr. upang tugunan ang mga alalahanin ng Bureau. Samantala, nang magkaharap-harap na ang dalawang panig ay agad na humingi ng paumanhin si Coco Martin at sinabing hindi nila intensyon na saktan ang nasabing ahensya at mga tauhan nito. Diin ni Coco Martin sa Bucor, "Kaya po kami nandito ngayon para personal po na humingi ng paumanhin, pero wala po kaming intensyon na manira or makasakit. Huwag po kayong mag-alala at lahat naman po ng yan ay binabalanse natin." Nagpahayag naman ang Bucor na gusto nito ang takbo ng kwento ng Batang Quiapo. Ngunit gusto niya rin masilayan na makita ng mga tao na hindi lahat ng namamahala sa presinto ay masamang tao. Ayon pa kay Catapang, "I look forward to seeing those characters who are playing villains in your series will be exposed and persecuted or redeem themselves to show to the public that crime does not pay and the long arm of the law will catch up for those who disregarded it." Gayunpaman ay nakiusap si Coco Martin sa Bucor na bigyan sila ng ilang buwan para mabago ang istorya sa Batang Quiapo. Pumayag naman ang Bucor at pinagbigyan sina Coco na baguhin ang istorya ng Batang Quiapo hanggang Disyembre. Sa kabilang banda ay galit ang nararamdaman ngayon ng mga taga-subaybay ng Batang Quiapo. Anila ay may mga disclaimer naman ang nasabing programa bago magsimula ang palabas. Kaya naman nakakapagtaka na ganun na lamang papakialaman ng Bucor ang Batang Quiapo. Unless ay nakaka-relate sila sa kwento kaya nila ito pinapabago.